Hola! Tolle legge, tolle legge. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay November 11, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter 17, verse 7 to 10. Noong panahong iyon, sinabi ng Panginoon, "Ipalagay natin kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, 'Halika at nang makakain ka na'? Hindi. Sa halip ay ganito ang sinasabi ninyo, 'Ipaghanda mo ako ng hapunan, magbihis ka at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka pagkakain ko.' Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang iniuutos sa kanya? Gayon din naman kayo, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniuutos sa inyo, sasabihin ninyo, 'Kami mga aliping walang kabuluhan. Tumutupad lamang kami sa aming tungkulin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Kami mga aliping kabuluhan, tumutupad lang kami sa aming tungkulin. Every day, may mga alipin na hindi dapat pinasasalamatan. I mean, kahit hindi sila tumanggap ng pasasalamat, they still go on, they still continue. Bakit? Kasi naintindihan nila na ito yung kanilang gampanin. Ito yung kanilang trabaho. Halimbawa, yung isang nanay, alam mo, yung nanay, umagang-umaga gigising niya, magluluto. Tapos, yung mga anak kakain, papasok sa eskwelahan, maglilinis ng bahay si nanay. Sa hapon, sa gabi, hihintayin yung mga anak pagluluto. Nagpa-thank you ba yung mga anak? Siguro yung ilan nagpapa-thank you. Pero sa totoo lang, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, hindi naman lahat araw-araw nagpapa-thank you. Pero tingnan niyo yung mga nanay. Nagrereklamo ba na hindi man lang pinasalamatan? Hindi. Bakit? Kasi alam niya, yon ang kanyang tungkulin bilang nanay. Ginagawa niya yung kanyang tungkulin bilang nanay. Hindi lang nanay, yung mga tatay natin na responsable, ganun din. Nagsasakripisyo sila, nagpapakapagod sila. Napapasalamatan ba sila? Siguro pagka Father's Day. Pero on ordinary, hindi naman napapasalamatan eh. Bakit?
Kasi nga, para sa tatay, kay pasalamatan ka kay hindi, gagawin ko ito kasi ito yung tungkulin ko sa iyo bilang magulang. On the same thing, sa talinghaga natin ngayon, parang ganito rin yung ating role. Huwag nating ipagmamalaki na komo mabait tayo, mabuti tayo, gumawa tayo para sa kapwa natin. Lord, asaan yung reward ko? Dahil ang pagsunod sa Diyos ay hindi transaction. Hindi mo pa pwedeng sabihin kay Lord na, "Lord, sumunod ako sa iyo, kaya dapat may reward ako." Dahil ang tunay na lingkod ay sumusunod, hindi dahil sa reward o hindi dahil sa pinasalamatan siya o dahil sa na-recognize siya, kundi dahil mahal niya ang Panginoon kahit walang kapalit. Bakit? Bilang magulang ba, ganun ba tayo? Tinutulungan ba natin anak natin? Nagsasakripisyo ba tayo dahil meron tayong inaasahang kapalit? Actually, hindi. Nagsasakripisyo tayo dahil mahal natin sila. Same thing with God. Yung mga kabutihan natin ginagawa, yung sakripisyo natin ginagawa, hindi para i-reward tayo. Dahil we are not dealing with the transaction. It's a relationship with God. Masarap marinig yung thank you. Pero remember, yung pananampalataya natin, yung paggawa natin ng tama ay hindi performance. Hindi ginagawa natin to hindi para tayo ay palakpakan, para tayo ay sumikat. Ito ay pagsunod kahit walang palakpak. Ito ay paglilingkod kahit walang spotlight. Dahil ang Diyos, kahit tahimik ay nakatingin at siya ang tunay na gantimpala natin. Kaya, ngayong araw na ito, tuloy lang tayo. Gawin natin yung tama, gawin natin yung mabuti. Let's make a sacrifice. May magpasalamat man o wala, kundi gawin natin ito kasi mahal natin ang Diyos. Gawin natin ito kasi ito'y makakabubuti para sa ating kapwa. Amen. Let us pray. Panginoon, turuan mo kaming maglingkod ng tapat, hindi para sa papuri, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Palalimin mo ang aming puso at gawin mo kaming lingkod na hindi naghihintay ng gantimpala, kundi umaasa lamang sa iyong presensya. Amen.
Share natin yung gospel na ito. Sige lang, click the share button. Kay pasalamatan ka, kay hindi, okay lang. Dahil ito yung tungkulin natin. Pakilala ang Diyos sa iba sa pamamagitan ng kanyang salita. Makarating nawa ito sa ating mga GC, sa ating mga kapamilya, classmate, kaibigan. Kasi hindi natin alam kung sino ang gutom at uhaw sa salita ng Diyos. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan. Laging nagpapaalala at nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga ng mabubuting gawa. God bless us all.